Hi guys! Good morning! Ayan, gagawa tayo ng sabon sa plato. Ayan. Ganituhin lang siya paggawa, guys. Samahan niyo ako. Morning guys! Ito na siya guys. Magawa tayo na naman ngayon ng sabon sa plato. Para meron tayong pang tinda dahil ubos na yung ginawa natin nung nakaraan. So, gagawa na naman tayo ulit para may pangtinda tayo. Yan yung mga halo niya. Yan. Yan. Ito yung kanyang mga kailanganin na mga ingredients para makabuo tayo ng Max Glow. Ayan. Gawin muna natin. Ito yun guys. Iuna natin yung active gel.
Gunting na matalas.
Ayan, dahan-dahan lang. Lalagay natin yung active gel. Tapos, isunod natin yung active powder. Ayan. Sige, be, dahan-dahan mo. Ayan, ganyan-ganyan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Ikot-ikot.
Ito alalay, ito naghahalo.
Tapos, idagdag natin ang degreaser foam agent. Ayan. Ayan. Idadagdag natin para maging mabango, maganda ang ating ginagawa. Ayan guys, idagdag natin ang softener. Ayan, dahil naging okay na yung una nating mga ingredients na nilagay. Sunod na natin agad ang ating softener. And then, isunod natin ang ating preservative. Ayan, isunod natin. And then, shake, shake. Ayan, shake, shake again. And then, isunod na natin ang ating pangkulay. Ayan. Sinunod na natin ang ating pangkulay. And then, shake, shake again. And then, isunod natin yung ating kalamansi scent, yung pangpabango. Ito na yun ang mga pangpabango niya, guys. Okay. And then, shake again. Hanggang mag-ano yung kanyang bango. Ito yung pinakahuling ilalagay natin, guys, ang ating thickener. Ayun. Dahan-dahan lang.
Ayan guys, ang ating thickener ay ating i-dahan-dahan sa pagbuhos. Ito na yung pinakahuling ilalagay. Ito yung pangpalapot sa kanya, pangpalapot ng ating sabon na ginagawa. Ayan. Kailangan lang na habang nilalagay natin siya, meron ding nag-iikot-ikot sa tubig para hindi po siya tumitigas. Ayan. Make sure lang natin mawawala ang kanyang bula bago natin siya ibabad ng 24 hours. Ayan.
Ay, sige, gawin natin yan.
Ayan guys, nag-ano tayo, no? Naglalagay tayo ng sticker sa ating mga bote. Ayan, katulad nito. Papadikit natin to sa ating mga bote. Ayan, pero bukas pa natin to malagyan ng ano, kasi binababad pa natin siya.
Kurt, asan dito yung papuntang Setos?
Ayan na siya guys, sinali na natin ang ating ginagawang sabon. Ayan. Ayan na guys, done na siya. Ayan na, nagawa na natin lahat yung ating ano, ang ating binabad kahapon. So ayan na, nabuo na natin ang ating mga sabon. Pwede na tayong magbenta. Ayan. Thank you guys. Thank you, thank you so much for watching.